This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Magandang araw, my dear brothers and sisters. Kumusta kayo? Hope na kayo po ay uh, nasa maayos na kalagayan at uh, nagpapahinga sa mga oras na ito. O nagtatrabaho man, naway na uh, nag-i-enjoy po kayo at nagpatuloy uh, sa pagtatrabaho po ninyo. Ayun. Ngayong hapon na ito ay uh, pag-usapan natin. Handa ka na ba sa pagbalik ng tagapagligtas? Hindi ito tanong ng takot kundi paanyaya mula sa Ama natin sa langit na maging bahagi ng kanyang banal na layunin. Ikaw, ako, tayong lahat ay tinatawag na tumulong sa paghahanda ng mundo para sa pagbabalik ni Jesucristo. Sa Doktrina at Mga Tipan, Section sixty-five, inihayag ng Panginoon na ang kanyang kaharian sa lupa ay lumalaganap upang ang kaharian ng langit ay dumating. Kaya naman, hindi tayo basta miyembro lang ng simbahan. Tayo ay mga katuwang ng Diyos sa kanyang gawain. Noong unang panahon, inihanda ni Juan Bautista ang daan para kay Jesus. Sa panahon natin, ang gawain ng simbahan, pagtuturo, pagbabahagi, pag-ibig, paglilingkod, ay paraan upang itaas ang sagisag ng liwanag. Sa gitna ng gulo ng modernong panahon, giyera, krimen, depresyon, ang solusyon ay nanatili ang ating tagapagligtas na si Jesucristo. Tayo ang kanyang mga kamay sa lupa sa pamamagitan ng ating maliit ngunit tapat na pagsisikap. Tayo ay naghahanda ng Sion. Ako'y nagpapasalamat na maging bahagi ng gawain ng Ama natin sa langit. Naniniwala ako na sa kabila ng lahat ng kaguluhan sa mundo, ang plano ng Diyos ay tiyak. Naway magampanan natin ang ating papel sa pagtatayo ng kanyang kaharian. My dear brothers and sisters, napakaganda ng uh, uh, fifth day ng ating pag-aaral ngayon. At uh, kung saan po natutunan natin dito ang kahalagahan ng uh, missionary work, ang pagbabahagi ng uh, Ebanghelyo. Ako po ay uh, naging uh, isang full-time missionary back then. And uh, hanggang ngayon po, nasa puso pa rin natin. Ay isa pong karangalan na maglingkod, until now ay binabahagi natin ang Ebanghelyo ni Jesucristo gamit ang mga technology ngayong uh, panahon na ito.
And sabi nga sa Matthew chapter twenty-four verse fourteen, at ipapangaral ang ebanghelyo ito ng kaharian sa buong sanlibutan bilang patotoo sa lahat ng mga bansa, at kung magkagayoy darating ang wakas. My dear brothers and sisters, tama, darating yung araw na ibabahagi sa buong mundo at malaman natin na malapit na yung wakas base sa sulat sa Matthew chapter twenty-four verse fourteen. Patuloy po tayo na magsumikap, patuloy po tayo na humawak sa rod of iron at uh, palakasin natin ang ating pananampalataya. Ipanalangin natin ang ating sarili, ang ating pamilya at ibang tao. Ipanalangin natin yung mga leader ng simbahan. Ipanalangin natin yung mga individual na gumagawa ng mabuti at yung mga kapatid nating nawawala na makabalik sa uh, kaharian or sa fold ng ating uh, Panginoon. Mahal tayo ng ating Ama sa Langit. Gawin po natin yung ating makakaya ng buong lakas natin. At huwag po tayong malumbay dahil ang Diyos po ay kasama natin sa journey ng buhay na ito. Mga minamahal kong kapatid, nawa sa weekend bukas sa Sabado at Linggo ay maihanda natin ang ating sarili para sa pagsamba. Naway na makapunta tayo sa simbahan at makarenew po tayo ng ating covenant sa ating Ama sa Langit. Dahil mahal niya po tayo. Kaya po na gusto niya na maging nasa maayos tayong kalagayan at uh, maramdaman natin yung kapayapaan at pagmamahal na walang hanggan. Ito po ay aking iniiwan sa pangalan ng kanyang anak na si Jesucristo. Amen.